Barot ka pa. Michelle, barot ka pa. Ay, wakatimuan. Ali, picturean mo na lang ako pag kumakain. Ayoko na masyado pa lang ako.
Kaya tita niya.
Video siya, video, video, video. Okay, maingay.
Hello, sa mga taga Cavite.
<laughs>
Yes?
Kayo lang yata yung kasundo kong tita. Hindi ko kasi makita yung iba eh. Kamu kahit naulan, nagsasampayan na. Naglalaba.
Ew, ew. Yung mukha niya.
Souvenir yan. Hindi ko nakuhanan yung bahay niya eh. Dito na lang.
Ay, naku. Nano.
Yan, bahay nila yan. Ayun siya. Sa dulo. Nakasimangot.
Nakikita ba?
Uy, mantika.
Yan ang tita niya. Lola. Kung sino magpapakuto dun, yan dyan, sa kanya lang. Walang bayad dyan, libre lang. Yan ang totoong serbisyo.
Lagyan mo yan natin.